In order to unite all the Muslim constituents here in Cebu Province, need jud namo og Grand Mosque.
Eid Mubarak! Ania ta karon diri sa historical place sa Plaza Independencia, Cebu City para ubanan ang atong mga kaigsoonang Muslim sa pagselebrar sa Eid al-Fitr.
Ang Eid al-Fitr o Feast of Breaking the Fast mao ang opisyal nga paghuman sa Ramadan. This is done by a large community-wide prayer service in the morning, followed by meals and conversation with friends and family. Maong pangandoy sa mga bag-ong henerasyon, pagtukod og mas dagkong mosque para sa safety ug mas inclusive nga space para sa ilang pag-ampo ug pagsamba. Hilabi na sa mga espesyal nga okasyon sama niini.
Magulo lang dito kalsada. Ano yung mga bata sa mga sasakyan ba?
I dream for a grand mosque for the Muslim community here in the Cebu so that we could properly like pray.
With a growing population of approximately 100,000, our Muslim brothers and sisters in Cebu never cease to keep their faith. They built small mosques around the city para ma-accommodate ang mas daghan nila nga mga kauban.
Bago mag Eid al-Fitr, mingsuroy mi sa mga nagkalain-laing mosques diri sa Cebu City aron madunggan ang mga kasinatian sa atong mga kaigsuonang Muslim.
First, we went to the Green Mosque nga gitukod sa Sikatuna, Cebu City, built almost a decade ago. This is one of the largest and most well-crafted mosques diri sa Cebu. Anaa sa 500 ka tawo ang maigo dinhi. Ang prayer area sa mga babae nahimutang sa ibabaw niini nga bahin, samtang ang lalaki tua sa ubos. But during big celebrations, dili gyud gihapon paigo silang tanan, hinungdan nga sa gawas na lang ang uban magpadayon sa ilang pagampo.
Gibalhin ko diri sa Cebu kay katong about sa Marawi Siege, kay daghan din namang opportunity na makuha diri sa Cebu.
Because of Marawi Siege, after that, most of the Muslims, especially the Maranao tribes, basically transferred here in Cebu City for living purposes. During siege, nawalaan sila og balay, even kabuhayan.
We also went to Al Hayariya Mosque in Basak, Mambaling, Cebu City, which can hold more than 500 individuals as well. It's bigger than the previous one, but it has a simple interior design. It doesn't have many paintings on the ceiling. It's really just like a huge house. This mosque is sidelined by a small learning center where Muslim kids learn much more about their religion and its practices.
Layo lang mong balay, taga Labangon ko, pero makaari gid ko diri sa mong mosque. Especially karon mo ari gid ko kay it is the month of peace to remove our sins. Hindi ka simba na mo kay among ginang kay tapok-tapok, makasimba mi og tarong, musamba mi to only one God.
Ikatulo nga among gibisita mao ang Al Rayan Masjid sa second floor sa Vision Theater Building sa Colon Street, Cebu City. Usa kini ka karaang sinihan nga gikahimutangan karon sa ilahang mosque, diin ila kining giabangan.
Gali, daghan sa ilaha nanginabuhi usab sa silong niini.
Sugod na mong pray kay musaka na lang og diretso diya kay naraman gi butang diri among mosque.
Espasyo ang kasagarang kuwang sa mosques nga among naadtuan. Maong hangyo nila.
In order to unite all the Muslim constituents here in Cebu province, need jud namo og Grand Mosque.
Bisag sa kakuwang sa espasyo to hold major events like this for our brothers and sisters in the Muslim community, wala kini mahimong babag para mas mapalig-on ang ilahang pagtuo. We bring you language, culture ug mga balitang bisdak para sa mga Pinoy. Fight!